Sa mga nakaraang taon, nakita natin ang lumalaking bilang ng mga Filipino workers sa iba't ibang bahagi ng mundo. At isa sa pinakapopular na destinasyon para sa mga Pilipino na naghahanap ng magagandang oportunidad ay ang Canada. Sa kasalukuyan, tinatayang mahigit one point two million na ang bilang ng mga Pilipinong naninirahan sa Canada at karamihan sa kanila ay nagtatrabaho sa mga sektor na may mataas na demand. Pero bakit nga ba ganoon kalaki ang pangangailangan ng Canada para sa mga Filipino workers? Anong meron sa mga manggagawang Pilipino na hindi nila matagpuan sa ibang manggagawa sa mundo? At ano-ano ang mga oportunidad at benepisyong inaalok ng Canada na umaakit sa mga Pilipino na magtrabaho doon? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Alam mo ba na isa sa pinakamalaking hamon na kinakaharap ngayon ng Canada ay ang labor shortage o kakulangan sa manggagawa? Ayon sa mga eksperto, sa susunod na mga taon, tinatayang aabot sa higit sa isang milyong trabaho ang hindi matutugunan dahil sa tumatandang populasyon ng bansa. Karamihan sa mga mamamayan ng Canada ay magre-retiro na at wala pa ring sapat na mga kabataan na mag-aambag sa workforce ng bansa. Marami sa mga kabataan doon ay mas pinipiling magtrabaho sa mga opisina o sa mga tech industry kaysa sa mga tradisyonal at prioridad na industriya tulad ng healthcare, construction at hospitality. Dahil dito, ang mga kumpanya sa Canada ay nagiging desperado sa paghahanap ng mga biyasang manggagawa. Ang labor shortage na ito ang nag-udyok sa pamahalaan ng Canada para buksan ang kanilang mga pintuan para sa mga bihasang manggagawa mula sa iba't ibang bansa, especially para sa mga Pilipino. Pero teka, bakit nga ba nakatuon ang atensyon ng Canada sa mga Pilipino? Isa sa mga dahilan kung bakit tinatangkilik ng Canada ang mga Filipino workers ay dahil sa kalidad ng kanilang edukasyon at kasanayan. Mula sa mga healthcare professionals hanggang sa mga skilled workers, ang mga Pilipino ay kilala sa buong mundo sa pagiging masipag, tapat at mataas na kalidad ng trabaho. Bukod pa rito, ang mga Pilipino ay mabilis ding matuto at madaling makisama sa iba't ibang kultura.
Kahit saan ka magpunta sa Canada, makikita mo ang mga Pilipino sa mga ospital, paaralan, hotel at construction sites. Isang patunay ng mataas na demand at magandang reputasyon ng mga Pilipino sa naturang bansa. Isa pang dahilan kung bakit mahalaga ang mga Pilipino sa Canada ay ang halaga na ibinibigay nila sa pamilya at komunidad. Ang mga Pilipino ay hindi lamang nagsisilbi sa kanilang mga employer, kundi nagpapalaganap din ng positibong epekto sa mga komunidad sa pamamagitan ng pagiging masigasig sa kanilang mga responsibilidad at pagiging laging handang tumulong. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga Pilipino sa kanilang workforce, nadadala ng Canada ang isang kultura na nagpapahalaga sa pamilya at komunidad at nagbibigay daan sa mas magaan at mas produktibong kapaligiran. Ngayon, ang tanong ay, ano-anong oportunidad ang naghihintay para sa mga Pilipino sa Canada? Sa isang bansa tulad ng Canada, ang healthcare sector ay isa sa pinakamahalagang industriya. At dito, ang mga Pilipino nurses at caregivers ay may malaking kontribusyon. Sa mga ospital at care homes, maraming Pilipino ang nagbibigay serbisyo. At sa katunayan, malaking porsyento ng mga healthcare workers sa Canada ay mga Pilipino. Ang mga Pilipino healthcare workers ay hinahanap ng Canada dahil sa kanilang dedikasyon, kahusayan sa trabaho at pagiging compassionate sa kanilang mga pasyente. Ang sahod ng mga Pilipino healthcare workers sa Canada ay nagsisimula sa average na two hundred forty thousand pesos kada buwan at maaari pang tumaas depende sa iyong karanasan at lokasyon, tulad sa mga probinsya sa Canada kung saan mataas ang demand para sa mga healthcare professionals. Bukod sa healthcare, ang I T sector sa Canada ay nangangailangan din ng mga Filipino workers. Mataas ang demand para sa mga software developer, web designer at I T support specialist. Ang average monthly salary ng mga I T professionals sa Canada ay humigit kumulang one hundred eighty thousand pesos kada buwan at maaari pang tumaas depende sa iyong specialization. Nariyan din ang sektor ng construction. Kung isa kang bihasang electrician, plumber o carpenter, malaki ang tsansa na makahanap ka ng magandang oportunidad sa Canada. Sa mga ganitong uri ng trabaho, ang sahod ay maaaring magsimula sa one hundred thousand pesos kada buwan at maaari pang tumaas depende sa iyong karanasan. Hindi lang yan, ang sektor ng hospitality sa Canada ay patuloy ring lumalaki. Kaya't ang mga Filipino cooks, waiters at hotel staff ay lubos na kailangan sa mga hotel at restaurant chain sa Canada.
Ang sahod para sa mga trabahong ito ay maaaring magsimula sa one hundred ten thousand pesos kada buwan at maaari pang tumaas depende sa posisyon, karanasan at hotel o restaurant na pinapasukan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga benepisyo ng pagtatrabaho sa Canada. Bukod sa mataas na sahod at magandang kalidad ng buhay, ang Canada ay kilala sa kanilang high standard of living. Ang healthcare, edukasyon at iba pang public services ay libre o subsidized. Mayroon ding magandang work-life balance at ang mga karapatan ng mga manggagawa ay itinataguyod ng pamahalaan. Maliban sa mga benepisyo, ang isa pang dahilan kung bakit naaakit ang mga Pilipino na magtrabaho sa Canada ay dahil sa mga inisyatibo at polisiya ng pamahalaan ng Canada. Binuksan ng bansa ang kanilang mga pinto para sa mga bihasang manggagawa sa pamamagitan ng mga programa tulad ng Express Entry, Provincial Nominee Program at iba pa. Ang Express Entry ay isang online system na ginagamit ng pamahalaan ng Canada upang makapag-recruit ng mga kwalipikadong manggagawa mula sa iba't ibang panig ng mundo. Kung ikaw ay may kinakailangang work experience, edukasyon at language skills, mabibigyan ka ng pagkakataon na makapagtrabaho sa Canada. Ang Provincial Nominee Program naman ay nag-aalok ng pagkakataon para sa mga manggagawa na nakatanggap ng job offer mula sa isang partikular na lalawigan sa Canada. Sa pamamagitan ng mga programang ito, ang mga Filipino workers ay nabibigyan ng pagkakataon na maging permanent resident sa Canada. At kapag ikaw ay naging permanent resident, maaari mo ring dalhin ang iyong pamilya sa Canada. Sa pamamagitan ng family sponsorship, ikaw bilang isang permanent resident ng Canada ay may karapatang mag-sponsor ng iyong asawa, mga anak o ibang dependent family members. Sa pamamagitan ng proseso na ito, makikita mo ang iyong pamilya at sabay-sabay kayong magsisimula ng bagong buhay sa isang maunlad at mas progresibong bansa. Gayunpaman, hindi lahat ng aspeto ng pagiging manggagawa sa Canada ay madali. Ang mga Filipino workers ay naharap din sa mga hamon tulad ng pag-a-adjust sa bagong kultura, mga issue sa visa at immigration, at minsan ang paghahanap ng tamang balanse sa pagitan ng trabaho at pamilya. Pero ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang resilience, kaya't hindi nila hinahayaan hadlangan ng mga hamon na ito ang kanilang tagumpay. Hindi maikakaila na ang mga Pilipino ay may pusong matibay at handang magsakripisyo para sa kanilang pamilya. Kaya't kahit na may mga pagsubok, patuloy pa rin silang nagtatrabaho at nagtatagumpay sa Canada. Sa kabuuan, ang mga manggagawang Pilipino ay isang malaking yaman para sa Canada.
Ang kanilang kasipagan, dedikasyon at katapatan ay nagbibigay sa kanila ng isang natatanging lugar sa ekonomiya ng Canada. Bukod pa rito, ang mga oportunidad para sa mga Filipino workers ay patuloy na lumalawak at tiyak na ang mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino ay magkakaroon ng mas magagandang pagkakataon sa Canada. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, isa ka ba sa mga nais makipagsapalaran sa Canada? Kung oo, ano ang nagtulak sa iyo para sa desisyong ito? Mataas na sahod, mga benepisyo, o ang pagkakataong makasama ang iyong pamilya doon? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.